Hello guys, how are you guys? Good morning, good morning. Happy Sunday all mga kaibigan ko. Ito at itutuloy ko ngayong ating kwento nung nakaraan tungkol sa asawa ko na, hin- na grabe. Ngayon nasa kabilang buhay na siya. Biro mo, apat pala kami pinakasalan guys. Tapos ang anak pala niya, lahat-lahat, umabot ng thirty-seven or forty. Grabe, dami. Tapos anak ko, ah, tatlo. Sa iba madami. Abot nga sila ng thirty, ah, thirty-seven o forty. Dahil mayroon silang group chat mga magkakapatid. Sama kasi, sama talaga ang loob ko guys. Grabe, dahil hindi ko sukat akalain na ganito, na ngayon ko lang nalaman na apat pala kami pinakasalan. Ito lang na namatay na siya. Kung alam ko lang na noon ganyan na, nako. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat eh. Lesson learned na to guys. Dahil ako sa probinsya ako, sa probinsya kami pinanganak. So hindi ko alam dahil siya taga rito pala sa uh, Lumban, Laguna, at sa Manila naman siya nagtatrabaho. Ngayon nung pumunta pala siya sa General Santos City, nasa Aboitiz siya nagtrabaho. Ngayon, nag-inuman sila at nakita sila ng manager ng D X R E, radio station ng General Santos City. Di kinuha siya ngayon bilang field reporter. At ayun, mer-, nagkaroon agad siya ng pwesto at nagiging anchorman. Anchorman sa radio station Gensan. At nagkita kami doon dahil sa dahil sa kapitbahay namin na broadcaster din. At siya namasyal doon. At, at nakita niya ako. Yan ang istorya ng buhay ko talaga guys. Ako may boyfriend na pulis. Pero inagaw niya ako doon. Grabe. At nagpunta kami sa isang station ba yun? Nagsabi sila na pareho daw nila akong pakasalan. Naloko na, grabe. <laughs> Akala mo totoo talaga sila, no? Akala mo, akala mo single. Grabe, tapos sobra palang babaero. Hirap guys, grabe. Grabing dinanas ko sa buhay. Kadalaga kong tao, sinira niya lang ang buhay ko. Pero andyan na yan, tapos na yan. Eto na. Nung nagpupunta na ako sa mga ano, at asikasuhin ko na yung mga papel niya dahil namatay. Isang babae naman na pinakasalan, lalakad din pero hindi siya, hindi siya na Hindi siya na-deny siya. Sinubukan ko rin maglakad baka sakali. Hindi ko na tinapos guys paglalakad dahil magastos. Unang-una, apat kami pinakasal. Namatay na yung dalawa. Tapos malalaki na rin yung mga anak nila. Hindi na rin sila pwede mag-claim dahil may mga kanya-kanyang trabaho na, may mga asawa na rin. So wala na sila nag-claim. Sinabihan lang ako ng is-is na kumuha daw ako ng death certificate ng dalawa para malaman ko daw kung kailan namatay yun, na ganun nga. Pero hindi ko na tinuloy kasi baka gagastos lang ako tapos wala namang mangyari. Sayang naman yung pagod ko tsaka pera na bawat lakad mo gagastos ka ng gas, toll gate, bayad ka pa sa driver. Inin-stop ko muna guys. Kaya pinabayaan ko muna. Bayaan ko muna. Baka mamaya eh sayang yung pera ko tapos wala namang mangyayari. Kaya mahirap guys pag ganito sitwasyon. Dapat dyan sa mga bago dyan na nag-aasawa pa, balak, balak mag-aasawa, kailangan may background check talaga. Para sa huli, hindi kayo magsisisi at hindi kayo nagdududa na dahil kayo lang ang pinakasalan talaga. Biro mo, Laguna sila, General Santos ako. So hindi ko alam ang background niya. Tapos ganun ang ginagawa. Bata pa kasi ako guys. Siyempre, taga-probinsya ako. Siya dito sa Maynila. Kaya niyang manloko ng tao. So advice ko lang guys sa mga balak mag-aasawa, lalo mga kabataan ngayon, check nyo na rin lahat ng pamilya, dapat may check background. Nung araw kasi, pwede pa nung araw, pakasal ka ng marami. Pero yan lang guys ang aking mga karanasan na experience ko sa buhay ko. Kaya thank you very much guys. Salamat sa pakikinig at panonood sa aking istorya. May karugtong pa yan guys, marami pa. Sunod nating pagkikita. Don't forget to follow my my channel.